Hindi naman napigilan ng ulan ang sympathy walk ng mga miyembro ng PNP Academy Alumni Association sa Cebu City.
Nagdaos din ang isang misa doon para sa mga nasawing miyembro ng pulisya. Makibalita tayo kay Greggy Magdadaro ng GMA Cebu.
Sinimulan ang Sympathy Walk sa Cebu City pasado alas 4 ng madaling araw. Kahit malakas ang ulan, naglakad ang mga miyembro ng Philippine National Police Academy Alumni Association bilang pagpapakita ng simpatiya at pagluluksa sa pagkasawi ng kanilang mga kabaro sa nangyaring sagupaan sa Mamasapano, Maguindanao.
Sa sad, high moral sad sila, but at the same time sad medyo nag-uol sad sila sa mga panghitabo, no, sa Maguindanao.
Mahigit 500 pulis at mga sibilyan ang nakiisa sa Sympathy Walk. Dama sa tahimik na paglalakad ang kalungkutan ng bawat isa. Matapos nito, nag-alay sila ng misa para sa tinaguriang Fallen 44. Hangad ng lahat na mabigyan ng hustisya ang pagbubuwis nila ng buhay para sa bayan. Greggy Magdadaro, Nagbabalita, Pilipinas.